Hello, congratulations sa inyo sa mga nakabili ng bagong motor. Uh, for information lang, uh, yung motor nyo is pinarerehistro natin siya taon-taon. At uh, yung due date ng registration nyo is bumabase yan sa plate number nyo. Sa mga brand new at nabili nyo siya ng twenty eighteen, malamang wala pa siyang plate number. So kaya ang basihan na lamang ng kanyang due date is yung kanyang time kung kailan kayo, kailan nyo nabili yung motor nyo. For example, nabili nyo yung motor nyo around January twenty eighteen, ang susunod niya na registration niya is January twenty nineteen din. Sa mga second hand naman is tignan nyo yung plate number nyo. At tignan nyo yung last digit niya. Kung ang last digit niya is, uh, number one, ito ay January. At, uh, kung number two naman, ito yung February. At, uh, tignan nyo rin yung inyong second digit. At, uh, pag bum-, at, uh, at ito ay one, two, three, four, ito ay first week. At kung ito naman ay four, five, six, ito ay second week. So ayan, tulad na nasa picture natin. At, uh, napaka-importante nito, huwag kayong lalampas sa, uh, linggo. Kasi once na lumampas kayo, may penalty na kayo. one hundred fifty pesos din yon. Sayang naman. Ang uh, mga requirements lang naman natin sa, ano, sa pagrerehistro is yung O R C R nyo. Sa mga nakabili ng brand new, walang problema. After two to three weeks, makukuha nyo na yung original O R C R nyo. Ano po ba yung ori-, original O R C R na yan, sir? Ito yon, yung nasa picture nyo. Uh, yun to yung Certificate of Registration at yung official receipt. Sa mga second hand, ganun din. Bago, siyempre, bago nyo bilhin yung motor nyo, kailangan hawak din nyo yung O R C R nyo at original. Sa mga hulugan naman, at uh, malamang ang binigay lang ay Xerox ng, uh, C R at O R at, uh, pumunta kayo sa pinagbilan yung motor. Uh, hingin nyo yung original, uh, O R nyo o original receipt nyo dahil sabihin nyo at, uh, ang motor nyo kamo ay iparerehistro nyo na. Yan, pagkatapos nyo siyempre makuha na yon lahat at nasa inyo na rin yung, uh, O R C R nyo na original, ang pinakamaganda is pa Xerox nyo na. At, uh, tigda dalawang kopya para meron na kayong reserve kung ano man yung hingin ng L T O sa inyo. Then siyempre, unang pangalawa is dapat dala nyo rin yung motor nyo. Then pumunta na kayo mismo sa L T O. Uh, maganda nga pala yung L T O natin ngayon para na rin siyang one-stop shop. Nandito na rin yung emission, nandito na rin yung insurance, kaya wala na kayong poproblemahin pa. Then, Pumasok kayo sa loob, then pumunta kayo dito sa public assistance. Then mag, ano nyo, i-presenta nyo na yung original receipt nyo, kahit hindi na muna yung C R, ah, yung original receipt lang. Then titignan niya, i-verify niya, pagkatapos ibibigyan na kayo ng form. Ito yung form na ibibigay sa inyo. Ito yung Motor Vehicle Inspection Form. Ah, wala kayong susulat dito, wala kayong gagalawin dito kasi ang mag-, mismo magsusulat na dito paper ma is yung mismong inspector. Ah, i-attach niya na rin mismo dito yung O R nyo at sasabihin pumunta na kayo sa inspector for inspection. Nasa labas lang yon ng mismong opisina. So ayan, bali nakita nyo na yung inspector. Ibigay nyo na yung ano nyo, yung form nyo, then uh, i-inspeksyonin niya na yung motor nyo. Chichikin niya kung may busina, may mga signal light, kung okay pa at safe pang gamitin. At siya na rin mismo yung mag-i-stencil ng engine number tsaka chassis number nyo. Pag okay na sa kanya yan, pepirmahan na yan, at uh, sasabihin niya, proceed na kayo dito sa susunod na ano natin, istasyon. Ito yung emission. At pumunta kayo doon, ibigay nyo lang yung uh, dokumento nyo, then pipila na kayo. Uh, pagkapila nyo, tinawag na yung pangalan nyo, ilagay nyo na yung motor nyo doon at papaandarin niya at, at titignan niya yung emission kung siya ay papasa. Pag pumasa na yung motor nyo at uh, okay na, bibigyan na kayo ng Certificate of Emission Compliance. Bali, magbabayad na kayo ng by ano, three hundred or two fifty, depende sa lugar nyo. Then, i-attach niya rin doon yung ano nyo, yung mga dokumento nyo at ibibigay na ulit sa inyo. So, ang susunod nyo pupuntahan, kukuha na kayo ng insurance. Yan din kasi ang requirements. Around nasa six hundred pesos. At uh, uh, mag, mag-ano na lang kayo, mag, uh, mamili na lang kayo kung sa anong insurance ang gusto nyo. So ayan, nakakuha nyo na rin yung insurance nyo. I-attach din naman, pagsasama-samahin din yan yung mga dokumento nyo. Andyan yung form, yung emission at ang insurance. At uh, ibigay nyo na ulit dito sa Public Assistance uh, uh, Complaint Office o desk. Uh, kasi i-inspection niya lahat ng dokumento nyo eh. Pag okay na, ibabalik sa inyo at, ibi, at uh, pagkayari niyan, ibibigay nyo na dito sa uh, evaluator. Ay papasok nyo dyan sa uh, uh, kanyang uh, booth. Then, upo lang ulit kayo, waiting, hintay lang kayo ulit tawagin yung pangalan nyo.
Yan, tinawag na ulit yung pangalan nyo. Uh, Mister Juan de la Cruz, go proceed to cashier. Sa cashier, syempre magbabayad kayo. Around siguro mga six hundred to seven hundred. Bali, pagkayari nyo magbayad, upo na lang ulit kayo. Waiting na lang ulit kayo. Then, tatawagan ulit yung pangalan nyo, Juan de la Cruz, for the releasing naman. Ayun na, dyan na ibibigay na yung original, ah, yung bago nyong O R at yung sticker. Bali, sa O R, makikita nyo lang doon eh, yung, yung date. Ah, syempre, bago ng date. Kunyari, January twenty nineteen. So, yun na. Tapos na. Nakuha nyo na ulit yung O R nyo. At uh, tapos na yung registration nyo. Pwede nyo na ulit kayong bumiyahe nang hindi na kayo basta-basta huhulihin. Siyempre, meron na kasi kayong uh, kompleto na yung inyong dokumento at naka-rehistro na yung motor nyo. So, hopefully nakatulong tong uh, video natin. Kumuha na rin kayo ng ballpen at na masubaybay yun yung step-by-step procedure. Talagang napakadali lang, di ba? So, napakadali lang kumuha ng at uh, magparehistro ng bagong motor. So, hanggang dito na lang yung video natin. At uh, hopefully makatulong nga. Salamat sa inyo. Paalam. Paalam sa inyo.